What's up mga kadukso? Ayan, so mabilis ang vlog lang po ano. Papalit lang po tayo ng pipe. Yan, tuloy review ko na rin po itong ating MBR1 power pipe. Okay pa naman yung tunog po niya. Dito sa motor ko wala naman nagbago. Wala naman ako naging issue sa kanya. Ayun ano. Tapos ang napansin ko lang, ito kasi oh. <laughs> Ito, pakinggan nyo. Ayun oh. Alog na sa loob. Siguradong meron ng ano dyan na tanggal. Mahina lang naman kasi talagang welding niya. Makikita naman sa loob. Eh, syempre mumurahing pipe nga lang, di ba? Ano, rinig na rinig yo. May natanggal sa loob. So ibabalik ko ulit yung stock dahil nagsawa na naman ako. Okay pa naman yung tunog niya eh. Kaso nga lang, ayun oh. Tumutunog talaga guys. Ngayon ko lang napansin eh. Hindi naman yun yung dahilan kung bakit papalitan ko ulit ng stock ngayon. Palitan ko lang kasi nakakasawa talaga minsan. Kaya napag-decide ko na palitan na lang ulit. Pupunta kasi ako ng Casiguran mamaya kaya ang sabi ko, tanggalin ko lang muna. Ito na pala yung ating motor, no. So ayun po sa mga nagbabalak bumili ng MBR1. So mga 6 months ko lang yata nagamit to. 6 months ba? Wala pa. Tapos ito yan, di ba dati stainless siya, nangalawang na siya guys. Hindi naman talaga siya stainless eh. Ano. Tapos di ko alam kung mayroon na yatang bitak doon eh, sa may ano niya na yun, kabitan. Tignan natin. Tignan natin. Ito na guys, natanggal ko na. Wala naman pala siyang ano, tama. Kala ko may tama. Yung gilid. Wala naman pala. Sobrang itim oh. <laughs> Ito na yung ano natin. Medyo may alog lang talaga oh. Yan. So stock is good. Na naman tayo. <laughs> Nagsawa na naman eh, no? Nissin caliper. Yun. So balik ko lang guys. Yan lang. Update ko lang kayo sa MBR1 pipe natin sa mga nagtatanong pa rin. Maraming salamat po. Like, share, and subscribe. Bye bye.